Videoan. Upload sa YouTube.
Siyempre. Kailangan makuha din namin yun, ah.
Ang huling araw sa Pilipinas.
Pag alis namin doon, dadali na rin namin para ano.
Video mo, bibigyan. Ito uling yo, bigay ng Yossi sa bayo ko.
Ayan.
Yung lala.
Abay, oh.
Huli, huling bigay ng Yossi daw.
Kaysa, kaysa bukas mo pa dadalhin, buti na yung sigurado.
Bro, ako nang bahala, bro.
Nandun sa likod.
Kasi pag wala doon, pwede kami dumiretso ng ano.
Kaya nga, <laughs> prayer kita.
Pwede kami dumiretso ng Mabini.
Kiss mo, Gary. Kiss mo.
Sige na, natikman ko na yan eh.
Kiss mo.
Natikman ko na yung bayo ko na yan.
<laughs> Yeah.
Bago yung utol niya siya una eh.
Tita, huwag mong kalimutan yung P S P ko, pati yung laptop ni
<laughs>
P S P, ang puta.
Mami, ah.
Pati laptop. Tanginang hiling yan.
Ano? E S P?
P S P daw, P S P. Kaya na kaya umalis. Ah, sabi sa inyo, wala tayong mapapala unang taon na.
Parang kala.
Ay, sir, bye. K S P daw, K S P, hindi P S P. Na, nabingi na lang. Basta ako, wala akong ibang hiling.
Ah, padadala kita postiso.
Camel lang.
Oh, speech, speech. Speech.
Camel lang sa akin. Sa'yo na, Rabi Levin.
Magkapasyal-pasyal mo si si dito.
Kasi, friend,
Tama yung ano.
Yaya.
binigay mo, binigay mo na kaya.
Kasi wala tayong yaya dyan.
Parang ngayon lang yata nakarating.
Makami. Umiyak eh.
Parang ngayon lang.
Putang na, score ang malupit to mamaya. Fernan, umba pang malupit.
Dapat huwag kami mapagod eh, kasi dapat makauwi agad eh.
Huling umbagan.
Eh baka hindi makatulog.
Ilan taon, ilan taon ba si Fernan doon?
Ha?
Ilan taon si Fernan? Isang taon pa lang?
Every one year, pwede maka...
Ah, umbagang malupit nga ito.
Sino, one year lang, hindi dire-diretso.
Buti pa si Tito Panun.
Di mamaya,
Ayaw!
Tawa ka muna. Chitae, tawa. Chitae.
Ito, huwag na pagurin eh.
eh ano nga eh.
Chitae.
Nag-style Cebuana na nga eh.
Ayaw!
Eh, dati iniwanan niyo yung Tricia rito.
Yung ano, binalutan ng ano, paing tape. Tapos pinirmahan na.
Ah, pirma.
Oo. Para silyado.
Hindi, parang alam mo ba mapaputok?
Dapat pagbalik noon, buo pa rin yung pirma.
Buo pa rin pirma. Alam mo
Last ko aming kape ko.
Cebuana nga, Cebuana.
Hindi, ano yung baril.
Ah! Dodoy!
Gawin
Oo.
Hindi naman sa sa mga kakilala ko.
Wag!
Meron lang.
Na nasa banyo kasi, nasa banyo, lumipat sa kama.
Pwede ba?
Ay!
Nung lumipat daw sa kama, saka nagloko. Ah, kasi tiya ko noon, yung tiyo ko, hindi nagloko. Yung tiyo ko, kaya kasi nagloko. Ibig sabihin, di baling gutom Kenny, basta ano, di baling gutom Kenny, basta busog Kenny.
Sino?
<laughs>
Bye-bye.
Okay.
Dapat inano mo yan. Sumama ka paghatid bukas para mabigyan.
Oo, tapos palagay mo sa YouTube.
Oo nga, no?
Ah.
Yun ang tamang palis, di ba? Oh, sige na, alis na kayo. Total, papasok na ako sa loob, wala tayong gagawin eh. Kasi magugulat sila, agad sa likod, oh.
<laughs>
Yeah.
Ah.
Nak.
Ingat.
Bye-bye! Bye-bye!
Kita eh.
Ito nagkakape?